Kung gusto mong gumawa ng online store gamit ang Shopify pero hindi mo alam kung saan magsisimula, itong video na to ang para sa'yo. I'll show you exactly how to open and build your first online store using Shopify. Gamit ko na ang Shopify for eight years. At sa susunod na twelve minutes, i-cover ko lahat ng kailangan mong gawin step by step. Itong tutorial na to ay completely free kaya susundan mo na lang, and by the end of this video, magkakaroon ka na ng professional store setup na ready nang magbenta ng products agad-agad. Lahat ng links at resources na babanggitin natin sa video na to ay nasa description sa baba. Step one. Sign up for Shopify. Unang step ay mag-sign up para sa Shopify. Kung pupunta ka sa description sa baba, i-click mo lang yung special link doon. Mapupunta ka na sa page kung saan makukuha mo ang best deal sa Shopify at makapag-save ka ng maraming pera. Basically, magkakaroon ka ng three days free trial at magbabayad ka lang ng one dollar para sa first month. Kailangan mo lang ilagay ang email address mo dito, tapos click mo ang start free trial. Ayan, nasa Shopify dashboard na tayo. Ang unang gagawin natin ay i-click ang online store dito. Ngayon, pipiliin natin yung theme para sa store natin. Makita mo yung current theme ay tinatawag na Dawn. Sikat na sikat tong theme na to. Pero pwede mo ring i-check ang ibang themes. Maraming magaganda, professional at free na themes ang Shopify na pwedeng pagpilian. Pwede kang mag-scroll pababa dito, i-click ang Visit Theme Store at ayan, lahat ng themes na meron sa Shopify. Yung iba may bayad, pero maraming libre na themes na available. Pwedeng i-explore ang mga to, hanapin yung bagay na style sa store mo na gusto mong gawin at piliin kung ano yung feel mo. Halimbawa, kung gusto mong i-check yung taste, isa tong free theme na pwede nating tignan. Madali lang i-check yung demo store dito para makita kung ano yung itsura niya at yung mga elements sa theme na to. Pwede rin siyang subukan, pwedeng i-click ang try theme. Pero para sa tutorial na to, gagamitin natin yung default theme. Sobrang sikat at maganda naman to. Kaya ang gagawin natin ay babalik tayo dito, click natin yung customize, tapos mapupunta tayo sa Shopify Store Editor. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin to. Sobrang simple at intuitive talaga. Basically, ito yung breakdown ng current page na nasa harap natin. Nasa homepage tayo ngayon, pwede tayong maglagay ng announcement bar, isang header dito, at magiging bulk ng page na may mga sections. Customizing your store. Ang unang gagawin ko ay palitan yung logo. Ang gagawin natin ay i-click yung header dito, tapos i-click natin yung edit your logo in theme settings. Ngayon, isa-select natin yung image. Sa example na to, mag-upload ako ng image. I-click yung done, tapos dito lalabas yung logo natin. Next, papalitan naman natin yung image banner. Ang gagawin natin ay click to. Basically, anytime na gusto mong baguhin ang isang bagay, i-click mo lang to. Tapos lalabas na yung option para baguhin yan. I-click natin yung select image dito, tapos magpapakita na yung hero image sa part na to. Ayan, para sa brand na to, meron na kaming text sa hero image. Kaya ang gagawin natin ay i-delete tong text dito. May button na din dito na pwede natin baguhin kung gusto natin. Sa ngayon, nakasulat dito shop all. Pwedeng iset kung saan to mapupunta. At sa example na to, nakalink sa all products na makes sense naman. Pero kung wala ka pang sariling hero image, pwede ka mag-explore ng free images. At oo, maraming free stock photos ang Shopify na pwedeng gamitin. Kung mag-i-scroll ka pababa dito, makikita mo na merong featured collection sa ilalim ng hero image. Nandito yan mismo. Pwede rin magdagdag ng section, i-click mo lang ang add section dito. Halimbawa, gawin nating image with text. Mag-a-add ito ng section dito mismo at pwede rin baguhin yung order. Pwede mo ring i-drag anytime. Pwede rin palitan yung image dito. Click mo lang to, tapos click mo yung select image or pwede rin explore free images. Mag-a-add ako ng product image dito. Pwede rin nating i-edit ang text dito easily. I-type lang natin yung bagong text dito mismo. At ang sobrang cool na feature sa Shopify ay kung hindi mo alam ang ilalagay na text, pwede kang pumunta dito.
Click mo yung generate text, i-describe kung tungkol saan ang text mo at piliin ang tone. Halimbawa, piliin natin yung expert. I-click yung generate at ayan, gets nyo na yung point. Piliin natin tong option na to. Ngayon kung pupunta tayo sa theme settings, I highly encourage na explore nyo ang colors. Pwede kayong pumili mula sa mga schemes na kasama or magdagdag ng sarili nyong kulay. Pwede nyo rin paglaruan ng typography. Piliin ang font, i-adjust ang scale ng font at mag-tweak ng layout design. Isa pang importanteng mention ay siguraduhin nyo na mobile optimized ang site nyo. Kaya ang dapat nyong gawin ay pumunta dito sa taas, i-click yung mobile, tapos ganito yung magiging itsura ng site sa phone nyo. Dito hindi bagay yung hero image para sa mobile view. Kaya ang pwede natin gawin is palitan. Click natin yung change, i-explore ang free images, pumunta sa women's fashion, at piliin tong image na to. Pwede nyo ring i-adjust yung banner height at pumili mula sa options dito. Kung hindi ka naman magpapalit ng masyadong maraming bagay sa desktop view, okay na agad yung itsura niyan sa mobile view. At isang reminder, siguraduhin nyong i-click ang save pagkatapos ng lahat ng edits nyo. Adding products to your store. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add ng products sa store nyo. Kung i-click nyo yung exit, babalik tayo sa dashboard. At ang gagawin natin, punta tayo sa products. Sa top left, i-click ang add product. Mamaya sa video na to, ipapakita ko kung paano gamitin ang Zendrop para sa lahat ng product fulfillment nyo. Pero sa ngayon, click muna natin yung add product dito. Ilagay nyo yung title ng product nyo, tapos ilagay nyo yung description dito. At ulit, kung gusto nyo gumamit ng A I para mag-generate ng text, click nyo lang yung image icon dito, ilagay yung features at keywords, tapos click generate. Gamitin natin yan. I-click yung keep at ngayon, i-upload natin yung mga images or media. I-click yung upload new, piliin yung mga image at pwede nyo baguhin ang order nito. Gawin yung main image at gagawin kong main image ang pinakamalaki dito. Lagay nyo rin yung price ng product nyo. Kung gusto nyo, pwede nyong ipakalculate kay Shopify ang profit margins nyo. I-enter nyo lang yung cost per item. I-recommend ko rin na i-track nyo yung quantity. Kaya isa-set natin to sa fifty. Ilagay nyo rin yung weight, kunwari one pound. Pwede kang magdagdag ng mga variants para sa jacket or product nyo. Halimbawa, pwede tong kulay or sizing, lalo na kung nagbebenta ka ng damit. Kapag tapos na tayo dito, i-click natin yung save, creating a collection. Ngayon, punta naman tayo sa collections. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng featured collection. Ang gagawin natin is pumunta sa create collection, tawagin natin tong top picks. Sa collection type, i-click natin yung manual para tayo yung pipili kung aling products yung ilalagay. Magse-select din tayo ng image. I-click save. Tapos ngayon, piliin na natin yung products para sa collection na to. Click yung browse, piliin yung dalawang products na napopulate ko sa store at makita natin kung ano itsura nito. Kung babalik tayo sa online store editor, click natin yung customize, dadagdag natin tong bagong collection sa homepage natin. Click natin yung add section, piliin natin yung featured collection, at i-select natin yung collection dito. Click yung top picks, then select, at gawin natin dalawa to dahil dalawa lang yung photos natin. Ngayon, i-move natin to pataas, diretso sa ilalim ng hero image. At ganyan basically gumawa ng isang collection using Shopify's new A I tools. Ngayon, gusto ko talaga ipakita sa inyo yung bagong media A I editor ng Shopify. Kung i-click nyo yung image na to para to sa ibang store, at pumunta kayo sa enhanced background, tapos click nyo to, madali natin mapapalitan yung background or maalis. Click lang natin to, tapos magiging transparent na yung image. Pwede natin palitan ng background, i-describe yung subject, at i-describe kung anong klaseng background ang gusto natin. Siguraduhin mong descriptive ka dito. Pagkatapos, i-click natin yung generate. Pwede mo rin gamitin yung mga suggestions na binigay ng Shopify at magge-generate to ng mga images. Pwede nating tignan ng mga to. Sobrang cool ng mga resulta. Ayan, isa yan sa mga bagong A I tools ng Shopify. Ngayon, kung hindi mo binebenta ang sarili mong products or gusto mo mag-dropshipping, may link ako sa baba para sa Zendrop. Yun yung paborito kong dropshipping fulfillment platform. Ito ang nire-recommend ko sa lahat ng bagong dropshippers dahil ito ang pinaka-reliable na dropshipping fulfillment tool sa market. Yung ibang companies may middleman, pero ang Zendrop meron talagang sariling warehouse at diretsong kumukuha mula sa manufacturers. Kaya oo, makukuha mo ang pinakamabilis at pinaka-reliable na shipping times. Meron din silang sobrang daming U S suppliers para sa two to five days shipping. Sa link ko, makakakuha kayo ng seven day free trial, half off sa unang tatlong buwan, at two hundred dollars in order credits. Na sobrang amazing talaga, guys. At ang pinakasulit na feature ng Zendrop ay ang Zendrop Academy na kasama na sa subscription mo. Meron silang weekly coaching calls at pwede ka ring sumali sa weekly office hours para ipa-audit ang store mo, matuto ng bagong ad strategies at malaman kung anong product ang talagang mabenta. Direkta kang matuturuan ng isang coach na may sarili ng milyong-milyong sales. Ang kailangan mo lang gawin ay i-fill out ang information dito para masimulan na ang seven day free trial. Papakita ko sa inyo kung ano itsura nito. Adding products through Zendrop. Kapag nag-sign up ka na sa Zendrop gamit yung link, makaka-browse ka na sa products na nasa catalog nila. Halimbawa, gusto nating ibenta itong mini air humidifier. Gagawin ko lang is i-click yung add to my products, pumunta sa my products at i-click yung review and publish. Pre-populated na lahat ng details kaya halos wala ka nang kailangan gawin. Pagkatapos, i-click natin yung publish my store, click yung confirm at ayun na. Available na ang product na to sa store natin. Kapag live na yung store natin, pwede nang bumili ang mga tao ng product na to mula sa atin. Sa Plus plan ng Zendrop, makita mo rin yung ibang trending products. At syempre, para sa akin, the best part talaga ay ang Zendrop Academy. Meron silang data na nagpapakita na kung magiging Plus plan member ka, may four times higher chance ka na makuha ang first sale mo. Ito ay dahil sa dami ng resources na binibigay ng Zendrop sa'yo. Creating an About Us page. Alright, ngayon babalik ako sa online store ko. Gagawa tayo ng bagong page. Click natin yung Add page dito sa taas. Tawagin natin tong About Us. Isa to sa pinaka-popular na pages na tinitignan ng lahat, kaya highly encourage ko na gumawa kayo ng About Us page. Mag-generate tayo ng text dito tapos click natin yung save. Ngayon pumunta naman tayo sa navigation. Ang gagawin natin is pumunta sa main menu, dadagdag natin tong About Us page sa menu na to. Type natin yung About Us, hanapin yung page na kakagawa lang natin tapos click Add. Tapos click natin yung save menu. Pwede rin natin gawin ang same process para sa footer. Gagawin natin, pumunta tayo sa footer menu, dadagdag natin to dito. Pero bago natin gawin yan, pumunta muna tayo sa settings, tapos policies, at basically gawin natin lahat ng policies dito. Maganda dito, meron ng templates ang Shopify para sa atin. Click natin yung insert template. Basahin natin para siguradong okay lahat. At click natin yung publish.
Gawin lang natin to para sa lahat ng policies. Click natin yung add menu item, pumunta sa policies, click yung privacy policy, click yung add, tapos ulitin natin yung process sa ibang policies. Pagkatapos, click natin save menu. Ngayon, kung pupunta tayo sa store natin, makikita natin yung mga bagong links dito sa baba ng footer. Activating Shopify Payments. Okay, ngayon ang gagawin naman natin ay click yung exit, tapos i-activate natin yung Shopify Payments. Ito ang nag-a-allow sa atin na makapagbenta, makapag-collect ng pera at makapag-fulfill ng products. Pumunta tayo sa settings dito sa baba at i-click ang payments. Basically, click nyo lang yung complete account setup. I-recommend ko na gamitin nyo yung Shopify Payments. Built-in na to. Maayos gumana at ito ang pinakasimpleng gamitin. Kailangan nyo mag-submit ng mga details kaya encourage kayo na gawin na yan agad. I-recommend ko rin na explore nyo lahat ng settings dito. Halimbawa, pwede nyo i-customize yung checkout experience para sa customers nyo. Ngayon, ipapakita ko kung paano baguhin yung shipping settings. Pumunta tayo sa shipping and delivery. Dito pwedeng iset yung general shipping rates pati na rin yung custom shipping rates. Pwede rin tayo magdagdag ng mga package sizing. At ang maganda dito sa paid Shopify plan mo, may kasama ka ng discounted shipping labels. Kailangan mo rin punan yung tax information mo. Oo, kung nagbebenta ka ng physical products, malamang kailangan mong mag-collect ng taxes. At lahat ng to ay nasa taxes and duty section. Choosing a domain. Ngayon pumunta na tayo sa exciting part, ang pagkuha ng domain. Ang gagawin natin is pumunta sa domains. Makita nyo dito na hindi nyo gugustuhin ganito ang itsura ng website U R L nyo. Pwedeng i-customize ang My Shopify domain. Pero in the end, mas maganda kung kukuha tayo ng custom domain. Ang gagawin natin ay bumili ng bagong domain or i-connect ang existing domain kung meron ka na. Click natin yung buy new domain. Mag-search tayo ng isang domain. Great, available to. Piliin natin yung dot com domain at i-click ang buy domain. Click natin yung contact information tapos click buy domain. Picking a Shopify plan. Ngayon, ang huling gagawin natin ay pumili ng plan para ma-publish ang store natin at maging accessible na to sa mga tao. Gagawin natin ay pumili ng plan. Nakita mo na merong three days tayong natitira sa trial ko. Pero dahil tapos na tayo mag-setup ng website, click na natin yung choose a plan. Para sa karamihan sa inyo, tingin ko sapat na yung basic plan. Kapag nagsimula na kayo mag-generate ng sales, anytime pwede kayong mag-upgrade sa mas advanced na plan. Pero sa ngayon, piliin muna natin yung basic plan at, at i-click yung select basic. Pwede kang pumili kung magbabayad ka monthly or yearly. Sa ngayon, pipiliin ko yung monthly. Nilagay ko rin yung payment information ko dito, kaya i-click na natin yung subscribe. Dahil ginamit natin yung link sa description sa baba, nakuha ko yung first month for just one dollar. At yun na yung rate pagkatapos nito. Pagtapos natin pumili ng plan, pwede na nating alisin yung password. Click natin yung remove password dito at ngayon open na ang online store natin para sa lahat. Final thought. So ayun na, a full tutorial and guide kung paano mag-build ng Shopify store. Kung matagal mo nang iniisip na simulan yung sarili mong e-commerce business, I really encourage you to start today. Ulit, may link kami sa baba para sa best deal na makukuha nyo para sa Shopify, pati na rin ang exclusive deal para sa Zendrop. Happy online store building at sana marami kayong natutunan sa video na to. Kung nakatulong to, make sure na i-hit ang like button at mag-subscribe for more content like this. Maraming salamat sa oras nyo and takits sa next video.